Merong mga tao sa Malacanang na ang tingin ay political baggage siya. Pero at the same time, alam nila na for now, only Speaker Martin can control Congress and prevent an impeachment. Lalo na nagte-threaten ng impeachment si Sara. Kasi ang gusto nila Sara kasi, ma-impeach yung presidente before the twenty twenty-eight election para pagtakbo niya as twenty twenty-eight, siya yung incumbent president.
This is Truth on the Line. Uh, malakas pa rin ano, yung hold and uh, you need more votes to unseat uh, speaker. Kaya lang alam naman natin may herd mentality din yung mga yan eh. Isang salita lang dyan eh. Overnight magpapalit na loyalty yan at mass yan kapag lumipat, di ba? Nakita na, na, yan, na natin yan several times over the past years. Anong tingin mo? Buhay pa rin ba yung, yung problema ni Speaker? His hold on the post.
Tingin ko, oh, tingin ko binabalanse ng presidente dalawang bagay, Ami. Una, yung political baggage ni, ni uh, Speaker Martin. No? Merong mga tao sa Malacanang na ang tingin ay political baggage siya. Pero at the same time, alam nila na for now, only Speaker Martin can control Congress and prevent an impeachment. Lalo na nagte-threaten ng impeachment si Sara. Kasi ang gusto nila Sara kasi, ma-impeach yung presidente before the twenty twenty-eight election para pagtakbo niya as twenty twenty-eight, siya yung incumbent president. one hundred percent sure na siya kung siya yung incumbent president bago mag-election. So, merong ganong strategy yung mga Duterte. And for now, yung kayang humawak ng House at kayang pigilan yan ay yung speaker. Kaya they're, they're balancing eh, yung political baggage at saka yung sino ba ang kayang kumontrol ng Congress to prevent an impeachment of the president.
Pero hindi ba yung control over Congress also depends on the president eh? Di ba? Marami siyang pwedeng ibigay, ipangako dyan sa mga congressmen eh.
Well,
And uh, it's a super majority now, super, super majority actually, all aligned with him. Hindi naman aligned yun with the Romualdez eh. They are aligned with the Marcoses. At mahina yung hold ng mga Duterte. So kahit mag-impeach-impeach sila dyan, medyo malabo yan eh kapag binaka pa ng Malacanang kung sino man yung gusto nilang speaker. Di ba? Hindi ba medyo malabo yung impeachment ni B B M?
yes and yes and no. Kung halimbawa gumuho yung approval rating ng presidente at patuloy na tumaas si Sara dahil walang kandidato ang administrasyon sa twenty twenty-eight, then magkakaroon ka ng weakening ng presidente, uh, becoming an early lame duck. At saka, yung kanyang political base, maniniguro yan. Pupunta yan doon sa mananalo sa twenty twenty-eight to secure their future. No? So, so depende. Kaya nga itong mga moves ng presidente, itong kanyang anti-corruption drive, itong kanyang populist drive, ay para umangat yung kanyang approval rating, para hindi siya maging early lame duck. No? Yun yung, yun yung attempt dito. Pero at the same time, kailangan niyang ibalanse yan na hindi maubos yung kanyang base. Dahil kung sineryoso mo yung anti-corruption drive, ilan, ilan yung matitira sa base mo? <laughs> Ilan yung matitira sa mga congressmen? Di ba? At kung sila ay tutugisin ng uh, gobyerno mo, baka maglipatan yan. Di ba? Dahil hindi naman ganun kakonte eh, yung possible involvement ng mga politiko. Di ba? Dahil systemic nga yung corruption eh. So yung tatamaan dito sa anti-corruption drive may choose to change sides. No? Kaya yun, yun, yun naman yung landscape. Sabi ko nga, balancing act eh. Gusto mong ituloy yung anti-corruption, pero baka tamaan marami sa kaalyado mo.
Hmm.
At kung tatamaan yun, baka yan ay maglipatan sa kalaban mo.
Uh, on the other hand, baka lumakas yung endorsement power niya. At uh, pwede siyang kumuha from outside his uh, current circle, no? At yun ang babakapan niya para at least kakampi niya yung papalit sa kanya.
Yes.
Di ba?
Posible yun.
That's an option dahil I'm sure, I'm sure malakas ang ano niya ngayon, ang, ang, ang suporta niya from the public.
Posible yun. Pero,
Sa ngayon, ha?
posible yun.
And, uh, yeah, di ba?
Posible yun. Dahil yung, yung huling survey kasi, medyo tumataas siya ng konti. Ibig sabihin, hindi siya nag-free fall. Pero, mababa pa rin siya.
Hmm.
Nasa level pa rin siya ni Gloria Macapagal Arroyo. Nandun pa rin siya sa twenty-five to thirty. Medyo mababa yon. Medyo mababa yon. Pero, hindi siya gumuho. Ibig sabihin, medyo na-preempt ng kaunti. At uh, sabi mo nga, itong ganitong klaseng drive niya ay posibleng mas tumaas pa siya. No? Ang problema niya, uh, Ami, wala siyang malinaw na kandidato eh, for twenty twenty-eight.
Hmm.
Diba? Kaya baka mamili siya kandidato na hindi kanya.
Yun na nga. Kaya kukuha siya outside. Di ba?
Baka mamili siya outside of their political base.
Yes. Kasi mukhang wala na talaga si Martin at this point eh. Lalo ngayon, nasabit pa siya dyan sa whatever his denials are, there will be people na maniniwala eh, di ba? Tala, tala, lalo siyang nababaon dito eh. And uh, tatanungin ko rin, nasa leadership change pa rin, alam naman natin kung sino yung mga nababalitang baka pumalit sa kanya, and they are both allies of the president. Yung isa ay kamag-anak ni First Lady.
Yes.
Kaya, kaya sinasabi ko nga, it is the same uh, loyalty base eh, for B B M eh.
Mm-hmm.
So kung sakasakali, kung magkakaroon man, personality change lang.
Yes.
Di ba? Hindi naman actually yung alliance changes eh.
Hindi ka pareho sa Senado, talagang yung minority pumalit eh. Dito sa House, tao ang papalit and they're all loyal to the president. So tatanong ko, pwede pa ba na magkapalit?
Ang pro- Yes, pero hindi lang kasi ganun eh. Dapat kasi yung itutulak ng presidente, acceptable din sa mga kongresista. Ibig sabihin, marunong din mag-alaga. Sa ngayon kasi, hindi na si Albee yung tinutulak eh.
Hmm.
Si Toby Tiangco na eh, yung tinutulak.
Yes.
Ngayon, ang tanong, si Toby ba has enough charm, has enough resources, <laughs> no? Has enough wherewithal to hold Congress together? No, yun yung tanong. Parang hindi pa siya tested eh. Di ba? Hindi pa siya tested eh. Uh, as a leader ng Congress. Si Martin naging minority yan before, no? Tapos ngayon majority, naging speaker. Si Toby wala pang ganong klaseng defining moment. Kaya sa iba, hindi pa siya tested. Although, yung kanyang asawa ay kamag-anak ng presidente. No?
Yes.
Nandun siya every weekend, yung family gathering sa Malacanang. So medyo malapit din siya.
Hmm.
Hindi siya uh, hindi siya panlang, political ally lang. Ang tingin sa kanya relative din. No?
Hmm.
Pero to call a spade a spade, sa ngayon, siya yung nag-a-attempt na lumaban kay Martin. Ang tanong, siya ba ay acceptable? Kahit kahit in the near future, suportahan siya ng presidente, siya ba ay acceptable? Baka hindi pa ganun kahinog. No? Yun lang naman sinasabi ko. Tama ang sinasabi mo na malaking factor yung presidente, pero siyempre may counting factor din yung sino ba yung ipapalit. No?
Hmm, hindi ka na cha-charm kay Toby. <laughs>
<laughs> Hindi, mukhang uh, ang <laughs>
Di ba mas may mass appeal siya? Di ba may mass appeal? Ah, compared sa ano, compared kay Speaker.
Hindi ko, hindi ko pa alam. Hindi, uh, hindi ko siya masyadong, hindi ko pa masyadong kilala siya eh, no? Uh, nakilala ko siya always as a congressman. No? Uh, for all I know, baka may leadership skill siya na hindi ko alam.
Hmm. Tapos pinag-uusapan natin itong mga nangyayari ngayon, no? It's early days yet in September. September. <laughs> Sa tingin mo itong mga nangyayari ngayon, it will lead to meaningful change, institutional change, which is really what we need. Sa tingin mo?
Oo, sana. Dahil uh, long overdue na yan eh. Di ba? Long overdue na. Uh, ironically, isang Marcos ang nagli-lead ngayon ng, ng, ng atake na yan.
Oo nga.
<laughs> Ironically, no?
Oo nga.
Kaya tignan natin. Uh, dahil mukhang uh, sincero naman siya eh, dito sa attempt niya na uh, to win back the support of the people, no? At uh, para seryosohin yung kanyang anti-corruption drive. Ayun lang ha, sino tatamaan? <laughs> No? Sino mga tatamaan?